Siguro, kapag employee kasi limited lang yung source of income mo, kung ano lang yung sahod, parang ganun. I decide na gusto ko ding ma-explore yung business world.
Wow.
Karoon ako ng opportunity na mag-engage sa printing. Parang grinab ko din yung opportunity na yun. Kaya nag-resign din ako sa job. Actually, dati pa namin na-encounter siya sa Facebook. Then, grinab namin yung free seminar in order for us to expand din kung ano yung existing services po namin. Ah, ako personally, nadagdagan din yung knowledge ko na marami pa pala akong pwedeng idagdag sa services na pwede namin i-share sa mga customer namin.
Wow.
Kasi madalas may mga nagtatanong ng ibang services pero wala kami. Sa ngayon, nagkakaroon ako ng more ideas na, na may dadagdag, especially dito na rin. So far, na-impart nyo sa amin na mga knowledge, malaking tulong. Maisa-suggest ko dapat umattend sila ng seminar. Actually, isa-suggest ko din sa mga ibang colleagues ko. Kasi iba pa rin yung, alam mo yung basics. Mas maigi pa rin yung merong nag-i-impart kung ano yung mga previous experiences nila. Tsaka mas madaling matutunan kung ano yung paggamit ng mga different machines. Uniprint, a printing business for everyone.